Ready ka na bang malaman dahil may bagong pabonus si uh, Facebook? Mm-mm, hindi ka nagkamali sa narinig mo na pwede kang kumita dito sa performance bonus ng thirty thousand dollars a month. Yes, from beginning to end, pwede kang kumita ng thirty thousand dollars. Ah, so ito na mga kailyan ang tanong. Posible nga ba natin kitain ang thirty thousand dollars? Napakalaki ng pera na yon, ha? Mga one point five million in Pilipinas. Ah, di ba? So, sabi ng iba mga kailyan, napaka-imposible madam na kitain na pwede yon. Pwedeng pwede mga kailyan kung katulad natin yung iba na maraming followers, maraming nare-reach na likes, mga shares, mga comments, doon po tayo kikita. Mm-mm. Take note mga kailyan, dito po sa performance bonus, hindi po kasali ang reels at story natin. So, ang mababayaran lang sa atin is yung mga long form videos natin, yung short form videos. Short videos is like yung mga one minute na hindi mo nilagay sa reels. Yung mga, uh, twenty-five second na hindi mo pinost sa reels. Yung pinost mo lang sa what's on your mind, mga ganon-ganon ba. Yung live videos mo, yung text na pinost mo lang, yes, kikita na yan kailyan. Yung picture lang na pinost mo, kikita na rin yan kailyan. Mm-mm. Yung patama mo sa kapitbahay mo na text lang, yes, kikita na rin po yan. Alam niyo kung bakit siya kikita at papaano? Dahil po yan sa natatanggap niyang comments, reaction, shares. Ayan po mga kailyan, the word performance. Ayan. Take note ulit, hindi kasali dito si Reels. Okay, may, mga kailyan ko, napakaganda. Alam niyo kung bakit na-invite ako September eleven. Nag-onboard ako, get started ko agad siya. Siyempre, yung mga post ko nung una, sabi ko, bakit zero zero pa rin? Eh, get started, tapos na ako. Siyempre, malamang hindi naman agad nag-update si Facebook, di ba? Kahit na ka-onboard na tayo. Kinabukasan, mga kailyan, apat sa post ko, zero zero, yung isa sa post ko, one point seven five na. Eh, yung ulam ko lang yun ang pinicturan ko, tas nilagyan ko lang ng caption, trinay ko. Tapos, ang ginawa ko, mga kailyan, ay, nagdagdag ulit ako ng post ko. Kumita nga, mga kailyan ko. Ay, aba, kakapost ko lang kanina, pagpasok ko. Orang-ora, ito ang damit ko. Yung ora ko lang. Dalawang picture ang pinost ko sa iisang post lang. Dalawang picture ang nilagay ko. Aba, pag uwi ko, mga kailyan, one point four seven na. Dinaig pa talaga si Ads on Reels kung magbigay. Kasi si Ads on Reels, sumayaw-sayaw ka dyan, mag-content ka ng tutorial na twenty, twenty seconds hanggang one minute and thirty seconds. Nako, inabot na ng ten thousand ang views. Ah, point zero pa rin minsan. Pero may mga reels naman ako na inabot lang ng two thousand, umabot na yung three dollar ang kita ko. So, di ba? Parang ganito rin si performance bonus mga kailyan, ha?
Depende rin ang bigayan. Pero, hindi na ako nagpagod mga kailyan, post ko lang. Sa mga followers ko, mapapansin niyo siguro na bakit si Kailyan, uh, nagpo-post na siya ng mga picture na ulam niya, nagpo-post na siya ng picture niya. Kasi nga mga kailyan, kikita na tayo dyan, oo. Kaya naman mga kailyan ko, kung saan natin makikita yung ating invitation. Ang tanong, uh, saan natin makikita yung invitation? Hindi ko yan nakita yung sa akin dun sa notification ko sa Facebook ha. Nakita ko po siya yan mga kailyan doon sa aking professional dashboard. Mm-mm. Doon po sa professional dashboard, tignan niyo po itong ipapakita ko. Makikita niyo po dyan yung insight ninyo na merong nakalagay see more insight. Sa baba po niyan may nakalagay na next step. And then doon po sa baba, earn performance bonus. Mm-mm. Tapos 'di ba sa baba naman niya merong reply to fifty comments. 'Di ba ganon mga kailyan. Tapos dyan, start earning with performance bonus. Ah, sa baba ng next step, sabi niya, earn up to thirty thousand in bonus for comments, shares, views, and reaction on all your posts except reels and story. So, pwede mong kitain ang thirty thousand dollars mga kailyan. Hindi imposible yan. Uh-uh. Lalong-lalo na sa mga madaming followers. Siyempre, marami silang natatanggap na comments, like, and share at reaction. Doon po tayo nababayaran dyan. Eh, yung post ko nga mga kailyan ko, kakapost ko lang ha. Meron lang akong natanggap na two hundred thousand, ah, two hundred reaction, fifty comment, six shares. Kumita po siya ng one point one seven dollars. Di ba? Eh, yung reels ko na one point thirty second, kumita, meron siyang twenty-five thousand views. Kumita naman kahit papano ng zero point nine nine dollar. O, di ba? Kaya depende yan mga kailyan ko. Ang akin lang, ang patakaran kasi ni performance bonus para din sa ating ano, eh dapat original and authentic at sumusunod sa policy or terms and condition ni performance bonus. Yun po yan mga kailyan. Kaya alam nyo mga kailyan, hindi porket sinabing thirty thousand dollars ang pwede nyong kitain, eh lalagapak talaga na instant na thirty thousand dollars na yung makikita nyo. Huwag kayong negative dyan mga kailyan ko, di ba? Ang importante, meron. Hindi, hindi naman kailangan na agad-agad dapat ten thousand dollars, fifteen thousand dollars ang kitain mo. Siyempre, nakadepende pa rin yan sa ating mga pinapost at mga content. Mm-mm.
Alam nga naman na instant nalalagapak lang yan. Sabi nila thirty thousand dollars lang. Bakit ganun ten dollars lang? Nakadepende pa rin po yan sa ating mga post. Oo. Kaya naman mga kailian ko, ang nauna nang na-invite is U S, Canada at India. Pero sabi ng iba, may, nang, may mga na-invite na nga sa Pilipinas. Siyempre mga kailian ko, mas matutuwa po tayong lahat kung mai-invite din po yung mga katulad natin nagsusumikap. Ayan. So sana mga kailian ko ay ma-invite din po kayo. Papakita ko po sa inyo yung mga post ko na po. Simula nung naano ako na uh, na-invite ako September eleven. Ayan. Ang end date po niyan is Sep- uh, October twelve. Diba? So, ayan mga kailian, lahat naman na sila ay one dollar, one dollar, one dollar na. Mm-mm. <laughs> Yung reels ko na iba noon. <laughs> zero point something, zero point something. Pero nag-i-improve na po yung reels ko ngayon dahil meron ng uh, seventeen dollars. Ang pinakamataas na ngayon is one dollar. O, di ba? Masaya pa rin tayo kasi halos. Mm. Kaya mga kailian ko, walang instant dito rin sa social media.